Okay guys, so isa na namang nakakapanglumong pangyayari ang nangyari dito sa motor natin. So kung mapapansin nyo ay nakakalas yung makina ng ating Mio. So nagka-problema guys. So mukhang ayaw ata magpabenta ng motor na to kasi bali eh, ang storya is kukunin na dapat to guys nung nakarang araw. So bibenta sana natin siya. Then kinaumagahan nun is oh, syempre bago natin pakawalan is i-check muna natin yung mga ano niya. Chinek ko muna yung mga langis. Then pinandar ko muna. Then nung pagkapandar ko is napansin ko meron tumutunog or kakaibang tunog dito sa kanyang head. Dito guys, yan, sa may head niya. Oh, may napansin ako kakaibang tunog kaya chinek ko muna ng maigi kung may langis pa ba. So pagka-check ko ng langis, okay naman siya. So okay na doon. Then pinandar ko, okay, ganun pa din yung tunog. Kaya nagtataka na ako. So bali ang ginawa ko is binaba ko muna. Syempre i-check muna natin mabuti bago natin ibigay sa iba. Syempre nakakahiya naman guys kung ibibigay natin na ganyan yung tunog niya. Baka mamaya ibalik din lang. Kaya nung pagka-check ko sa kanya, so chinek up ko lahat hanggang sa may block. So yan yung video kahapon, kinakalas natin siya. So bali ang nangyari guys is uh, binuksan ko yung head. Dito sa may head, nakita natin guys yung rocker arm niya ay may tama din yung cam. So bago lang yung cam nito pero yung rocker arm, yung pa rin yung nakalagay dyan, stock pa rin. Stock yung ano niya, rocker arm, pero yung cams bago yun na nabili natin kasi yung size ng cam na nilagay natin dito ay six point three. So bali tinanggal ko siya. So ito siya ngayon guys. Ito yun. Ito yung cam na nakasalpak dito. So zoom natin. Yan guys. So kung mapapansin nyo, ubos yung cam natin, ubos. Ayaw mag-focus. Yun. Yan guys, yun ang parte oh. Wala na, ubos na. Kinain na siya. Kinain siya ng rocker arm. Oh. So ito yung uh, sa may intake guys. Ito yun, intake siya. So bale ang nangyari is kinain niya to. Syempre damay pati yung cam niyan. May kayod din yung cam niyan. So tinignan ko din yung cam. Binaklas ko kahapon. May kayod kaya sad to say, ba bibili tayo ng ganito. So yan, nakasalpak siya. Pero ang nakalagay yan guys is yung stock.
So binalik ko muna yung stock niya, nilagay ko muna dyan para hindi kalat-kalat yung mga pyesa. So baka mamaya is mawala pa yung ibang pyesa. Kaya ang ginawa ko, sinalpak ko lang muna. Umandar naman siya kahapon. Umandar siya guys. Pero hindi ako satisfied kasi stock na, stock yung cam nakalagay dyan. So mas okay pa rin to para sa akin. Kaya ang gagawin natin is papalitan natin to ng mas mataas na lip siguro. So bali nagkakanvas na ako, yung mas mataas na lip siguro ang ilalagay siguro natin dyan guys ay mga six point eight ganun, yung mas mataas na lip. So malambot yung cam na to na ilagay natin. So, hindi ko napapangalanan guys kung anong cam to. six point three lang to. Then ang cost pala niyan kaya hindi siya nag ano guys, kaya kayod yung cam nito is hindi masyadong umaakyat yung langis dito sa may intake. So malamang is barado siguro yung oil passage niya sa baba o yung daanan ng ano ng langis dito sa ilalim. Dito guys, yan, may daanan yan dito pa pataas dito, pupunta dito sa itaas. So chinek ko yung ano nito, hindi siya na ba, hindi siya na ano, natalsikan ng langis dito. Yun, magang maga. Halos pinandar ko to kahapon, pinag-idle ko. Pinatay ko na kasi baka mamaya ma-overheat pa siya. Kaya yun, uh, mga malalang, malalang gastos na naman to sigurado. Kasi papalitan natin yung mga ano niyan, yung mga gasket, kailangan natin palitan. Then pati yung head, i-check natin kung ba't hindi nagbubumba ng langis dito sa itaas. So uh, dagdag ko rin pala guys yung ano, ano rin pala is may tama yung kanyang uh, chain guide. Oh, yan yung chain guide niya. So bali na bali na din yun. So nandyan, di ko na, na ano, di ko alam kung saan yung kaputol, pero yung nakakabit pa lang dyan is yung dati pa lang. Kaya bibili din tayo ng chain guide, tapos rocker arm, then itong cams. So pasit na siguro natin yung head niyan guys. So soon, uh, papa ano ko na lang, uh, bigyan ko na lang kayo ulit ng update kung sakaling magkaroon ng budget. So pansamantala, yan muna, stock muna yung ating motor. Pero hindi naman siguro magtatagal. Kailangan lang natin munang asikasuhin yung mga ibang pyesa bago natin siya ikabit. Kasi nga, hindi rin basta-basta ang gagas-, gagastusin. Hindi ko alam kung ako yung mag-set or yung utol ko ulit. Baka siya ulit ang mag-set dito. Kasi, yan o.
Cam, medyo mahal din to guys. So nabili ko to nung last is one three. Oh, one three yung pagkabili ko dito. So hindi ko na lang sasabihin yung brand guys. Nasa past vlog ko na yun. So uh, ano ulit tayo, hanap tayo ng ibang brand baka sakali. So ubos na ubos talaga yun, oh. Pero dito sa may kanyang exhaust na ano, wala. Malinis. Kasi dito yung part na ano guys. Dito yung part na hindi na dadaanan ng langis kaya ganyan naubos siya. So yung pag-change oil natin is every month naman tayo nag-change oil, 'di ba? Hindi minsan hindi ko hindi pa nga umaabot din ng ano to eh. Hindi pa umaabot ng one thousand nakakapag-change oil na tayo kasi nga bugbog sa rides yung motor natin. Kaya pinaplano ko sanang mag-upgrades. So ayun, baka hindi na natin ibenta to guys <laughs> kasi ayaw niyang magpabenta eh. Ayaw niya, ayaw niyang umalis dito sa bahay. So bali kukunin na lang sana siya kaso biglang nagkaroon ng sira. Yan, naglabasan yung ano niya, sira niya. So okay naman yun para in case na nabenta, hindi tayo masira dun sa taong makabili kasi nagkaroon siya ng issue sa makina. Ayoko naman na ganun nang mangyari guys. Nakakahiya din naman kaya ayusin na natin to, hindi na natin siya ibibenta. Talagang ayaw niya, ayaw niyang umalis. So yan muna yung itsura ng motor. Nakakalas muna. So yan, binilinis, linisan ko muna yung kanyang mga blocks na yan. Mapapansin nyo, ang puti na guys yung ano niya. Yan. So yan, babalik yan guys sa susunod. Siyempre sa pagbalik niyan, medyo mas malakas na siya. So kailangan lang natin talagang uh, bilhin yung mga kailangan niya para hindi siya nakatambak dyan. So yun, pagpasensyahan nyo muna guys kung hindi ulit tayo <laughs> makakapag-vlog kasi yan na yung sitwasyon ng motor natin ngayon. Gastos malala ulit. So yan, sa mga nag-aabang, uh, abang-abangan nyo na lang guys sa next upload natin baka sakali. Kumpletuhin natin yung kanyang pyesa, saka natin ulit iset sa mas malakas na makina ni Nami. So ayan, hanggang dito na lang yung ating vlog guys. So pasensyahan nyo na muna. Hindi muna tayo makakapag-uploads about dito sa motor na to. So yun lang. Tulog ka muna dyan. Let's go. Bye-bye.